Magandang hapon mga ka-farmers. So ito po yung ginagawa ko at ito po yung mga proseso na ginagawa para maging malinis yung mga boteng binibili namin. Kasi po ang trabaho po ni tatay sa madaling araw ay yung maggatas ng kalabaw. Ayan. Binababad po namin to ng two to three day, ay two, ay one day to three days, depende sa dumi ng bote. Ganon. Kapag sobrang dumi ng bote at mm, ano talaga, hindi kaya ng <clears throat> linisan ng isang araw, doble ang babad niyan. Halimbawa, pag madumi siya, maduming madumi, talagang todo kuskus ang gagawin mo dyan. Imaginein mo, ganito kadumi yung bote. Tapos kailangan mong linis, linisan siyang mabuti. Siyempre, ayaw naman nating magkasakit yung mga iinom ng gatas at yung mga customer. Maraming customer dito. Kilala kami dito na maggagatas ng kalabaw si tatay. Ayan. Ganyan ginagawa namin. Once na tinanggal mo to, yan. Pag tinanggal mo yan, ayan o, meron siyang ganyan. Hindi siya nakukuha. Kaya kailangan ibabad mo. Pati yung nasa loob, kailangan nakababad din. Ma- pag ganyan, mapapasukan naman na sa loob yan eh. Ganyan. Ganyan lang po. Maraming bote yan. Ayan. Kulang pa nga yan. Kung tutuusin, kulang pa yung bote na yan, mga ka-farmers. So, kailangan tapusin ko to para sa ika two days niya, malambot na talaga siya. Kasi chinecheck pa namin to eh. Para maging safe. Tsaka ang gamit naming sabon dito, Joy, hindi sabon na bareta. Kasi ang sabong bareta, maamoy yan. Compare sa Joy na talagang hindi siya, ano, hindi siya maamoy. Tsaka mabula. Ang higpit. Hindi ko maano. Ganyan lang. Pag paubos na yung bote ni nanay, maghahanap na kami sa mga baryo. Ganyan. Dalawang batya ang lalagyan ko. Punong, pupunuin ko yan. Yung isa kasi puno na. Ang hangin, no? Diba? Lumalabo. Ayan. Mahangin kasi kaya lumalabo, tas galaw ng galaw.
Ganyan lang yung ginagawa namin. So, tapusin ko lang po muna ito. Tsaka ipakita ko sa inyo yung pag natapos na. Ito talaga mga ka-farmers, kailangan babarin. Lalo na't may mga ganyan. Ayan. Yung mga ganyan. Baka isipin nyo, imposibleng malinisan tong mabuti. Ito yung mga proseso na ginagawa namin sa tuwing naggagatas si tatay ng kalabaw. Kailangan kasi ibabad ito. Kasi once na tinanggal mo lang yan, ayan, nag-iiwan siya ng ano, nag-iiwan siya ng bakas. Kasi ito kailangan tong tanggalin. Tapos itong mga takip na to, inaalis namin tong white dito. Tsaka iniis, iniis-is namin, iniiskoba namin ng ganito. Yan. Iskoba namin. Talagang ano, talagang malinis to. Yan. Pag napuno na yan, syempre yung kabila naman. Dami, no? So, nailagay na, nailagay ko na yung isang sako dito. Ayan, ganyan siya kadami. So, eto, binuksan ko na naman tong puno ng bote. Ayan. Ayan po mga ka-farmers, dahil puno na yung mga batya, hihintayin na lang po natin siyang ma lumambot. Ganon. Ito kaya may harang yan kasi nga sobrang hangin kasi nung mga nakaraang araw dito sa amin. Talagang as in, kung meron man siyang ulan, bagyo na siya. Ganon. Ayan, pakonti ng pakonti yung bote natin. Ay, bote namin. Ganon. So, ayun, kapag natapos na namin to at naubos na, maghahanap ulit kami ng merong two by two. Ayan. Ang kainaman naman kasi sa bilog, kapag nililinisan mo, isiikot mo lang siya, titignan, i-check mo siya sa loob kung meron pa ba siyang naiwang dumi. Ganun. Pero dito kasi sa two by two, apat, apat na sulok kasi siya, kailangan talaga ikot-ikutin mo ng sobrang diin yan. Kasi nga, kailangan malinis. Ganon. Makikita mo naman na Oh, parang may marumi, parang may ganon. Pag, pag nasa part ka talaga na naggagatas ng kalabaw yung parent mo, malalaman mo agad kung meron bang dumi ang loob ng bote. Sa sobrang tagal na naming naggagatas ng kalabaw at nagtitinda, eh, parang basic na lang din. Kasi nga, si nanay dun sa bayan, may kakilala na siya ron. Kapag wala yung buyer niya, merong kumukuha ng gatas ng kalabaw na dinideliver niya. Yun nga lang, sa bayan kasi, tatlo isandaan. Pero kapag binenta dito sa baryo, singkwenta isa. O, diba? Maganda rin ang nagiging naidudulot nito sa mga buntis. Yan. Diba, yung ibang mga buntis, yung may gatas sila, ganon. Yung ate ko kasi, meron siyang iniinom na pangbuntis plus ito. Ganon yung ginagawa niya. Every morning to. Matagal na kaming kilalang naggagatas ng kalabaw dito kasi every year, nagkakaroon ng anak yung kalabaw namin. So, like, ngayon na naman, may buntis na kalabaw at baka next month, manganak na rin siya. So, doble naman. Sa sobrang dami ng magagatas ni tatay na kalabaw, siguro doble din yung lininisan ko at nila nanay ni ate. <laughs> Ganun yun. Kasi malay mo, kapag naggatas ng kalabaw na ganyan, nadagdagan, baka kasi twenty-five na bote na sa isang araw. Tsaka, tuwing madaling araw lang po namin nagi-, nagiging available ang gatas. Hindi na po siya umaabot sa amin ng alas siyete ng umaga kapag sa, kapag sa bayan na po namin i-deliver. Ang pag-deliver po nito is alas kwatro ng madaling araw. Kaya if ever man na merong magpunta dito, kailangan mai-reserve na siya. Merong tumatawag sa amin, o ganyan. Ate, ganon. Ate, order po ako ng tatlong gatas, kunin ko po mama, bukas ng alas sais ng umaga. Pero kapag dito po sa baryo, <laughs> mahal, makikita po talaga sila ni na, ano, makikita si nanay dyan. Siyempre, baryo-baryo yan eh. Hahanapin mo yung gustong bumili ng gatas. Saglit lang yan. Mga alas sais, alas siyete, andito na si nanay. Ubus na yan. Pag uwi niyan, may dala na agad na bote. Or kapag madami namang, pag madami namang bote siyang nahanap, pupuntahan ko na. Sasamahan ko siya kung saan yung may boteng nabili siya. Ganun lang yung ginagawa namin. Kaya siguro, next month, madodoble ulit yung aming lilinisan na bote. At si tatay, madodoble na naman yung gagatasan niyang kalabaw. So, naka-video din yon. Ang kaso nga lang, hindi pa siya nanganganak. Naka-monitor lang kami kasi nga, Ang pagbubuntis kasi ng kalabaw, I'm not sure ah, sa mga nakakaalam, twelve, twelve month or ten month, ganun siya. Parang depende kasi hindi kasi natandaan nila tatay kung kailan. Kasi alam nyo ba yung sa probinsya kasi, sa mga magsasaka, pinapasimilyahan ng kalabaw, ganon. Ganon yung ginawa namin kasi mas, mas okay siya sa amin kasi pwede mong i-request or bupalo ba ang gusto mong ipalagay, ganyan. Kaya nagtataka kami, bakit ang tagal-tagal? Kasi nga ang laki na, talagang namamaga na yung, hmm, ganon. At pagkakaakala pa namin, kambal. So, dadami na naman ang kalabaw na alagaan ng aking itay. Ganyan. So, i-update ko rin kayo yung proseso na yan. Papakita ko sa inyo kung paano ginagatasan ni tatay. Sa part ng paggagatas ng kalabaw at pag-aalaga, si tatay talaga ay sobrang tiyaga. At nakakatuwa kasi kung wala yung gatas, wala. Wala tayong, alam mo na, <laughs> wala tayong masarap na pagkain, ganyan. Nakakaraos po kami dito. Dito pa lang, eh, solved na. At dahil din dito, nakapagtapos din po ako ng pag-aaral ko dahil lang din dito. So, iba na po, iba na rin po yun. Next na topic na lang din po yun. Pero ito talaga is the best po sa mga buntis at kahit na sino. Pero, sa mga high blood, I'm not sure kung good, good siya sa mga high blood. Good siya siguro, wag lang papasobra. Ganon. Kasi kapag uminom ka ng gatas, talagang paantukin ka. Aantukin ka, para siyang vitamins, di ba? Pag uminom ka ng vitamins, aantukin ka. Ganon din po ito. Takaw ka sa tulog. So, parang vitamins nga siya. So, yun lang. Update ko na lang. Ah, no, no, no. Hindi update. Papakita ko na lang sa inyo in the next day kung paano maglinis ng bote, kung paano siya napapalinis ng sobrang linis. Ganon. Pati yung takip. Yung ganito. Ayan. Ito kasi inaalis namin yan. Tsaka itong paligid na yan, iniiskoba namin, binabrush namin yan hanggang dito sa loob. Doble-doble po ang paglilinis namin dito. Hindi po siya basta linis lang na, ah, linis na, nakita mo lang malinis, okay na yan. No, hindi po. Hindi po ganon. Sa mga na bumibili sa amin, hindi po ganon. Talagang malinis po yung aming bote. Ganyan. Kahit, kahit yung bote na makita mo, ah, kadumi naman nung nililinis mo. No, hindi. Malilinis namin yan. Trust me, trust us, ganon. So, ayun lang.